gawa sa LCD TV nga matatawan sa mga kabatanunan o idad-idaran nga musuroy sa plaza publiko ang mga miyembro sa San Carlos United Players Volleyball Association misugod sa ilang duwa sa ikatulong higayon o Volleyball Open para sa dugang kalingawan sa mga katawan ni Atong Marso 16, 2013 dito sa Bonifacio Square Public Plaza. Shyam ka katim sa magtigi sa maung duwa nga nilang kuban sa barangay 1, 2, 4, 5, 6, Buluangan, San Juan Sipaway, Julio Ledesma National High School og Team Vunlod slashers. Si board member Rene Gustilo na ganayon na kinahanglan ipakita sa mga players ang maayong pagduwa aron mo ay mamahimong ehemplo, hug sundon sa mga naglantaw na kabataan. Ipakita ninyo ang sportmanship, ang inyohang talento sa volleyball. Gani, uh, hopefully that uh, This uh event uh walay away nga matabo walay lalis kayo may matabo man kay nga ang ato ang pag-participate is pagpakita lang sa katauhan nga kita sportsman kita professional sportsman nga nga makamo nga makalit bilang usa kay exemplo sa mga bag-ong tubo nga sumusunod kaninyo si morton qui Vice President sa SGRI, may nangulo sa pagbasa sa Oath of Sportsmanship na gisunod sa mga players. Ang mihimo sa ceremonial serves, mao sila si Board Member Rene Gustilo. Morton Qui. Virgilio Tuko o Gram Alabate. Gideklara usab ni Virgilio Tuko, tournament official ang pag-abre sa third volleyball open ug mga team captain gipatoss coin alang sa unang teams na magparang sa gihimong liga.